Okay. Bueno, atong timanon karon ang suwatampo pinadaha kini sa usa ka uh, lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Laurencio. Uh, nilinganda. Okay. Bueno, kay sunan. Uh, gibuhatan kay duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong sender si Laurencio.
Kini akong problema, bahin ba ni sa among sakyanan ba nga bag-o na mong giutang ba? Ah, lisura gini mo utang ta sakyanan oy, mura to babuang. Kung ngano na problema ko ani no, inaniyaw nako pagsugod ang mga panghitabo ha. Ting dai kinsa ako aron dai.
Murag imo ni dong.
Ha, mao ba? Ah, di ay, ay murag ako aron be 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 ambe na be.
Ah, di ara oh, imong cellphone oh.
Ah, salamat day. Ah, kikinsa kanin nawag no?
Ambot kinsa na, wa may nga numero ra man na.
Mao ba?
Hello, sir. Si Mister Laurencio Alipig ni?
Oo, oh, yes sir. Ah, uh, kinsa man eh?
Ah, taga M N A Car and Motor Motors Corporations ni sir. Na-approve ang imong car loan, sir. Magari ka sa opisina ron, sir.
Oh, ha? Ah, karon. <laughs> Mo na ko day. Sige, sige. Ah, dahil naman sige. Sir, mo na ko sir. Sige, salamat. Day, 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 day. Na-approve ang gikuha to sakyanan day. May sakyanan na ta. Ipaya hinuon ako nga na-approve ang car loan taon ako. Ug nakuha dayon na mo. Unya. <laughs> Sikata na to. Yes, diyan kita sa ato day.
Hala dong, oy, di naman ko ganahan manaog, uy. Mura gusto naman lang ko nga ari matuog kay bugnaw kay aircon.
Ay, binuang dihay, binuang dihay. Dali na na, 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 kay park tani nga tong car. Dali na.
Ay, ayaw lang sa nag-parking.
Ha, gano'n man?
Mangumpra taron mo adto tag S M S.
Ah, as, asa ta?
S M S.
Ano, dili, dili ba kung mangupra ka aturo maka C B C, Carbon Town?
Na, unsa man, unsa man ka oy, mag-auto man ta, maggasgas ang bag-o na tong auto. Ibaaw baya ka dito sa Carbon, daghan kay mga mga magkariton dito. Na, mabag-ira na dito patay.
Oh, lagi, kuyaw kay matumba ng mga kariton na ilang gipaguyod. Ay, ala, sige, S M S lang ta. Perte yung lipayas kong asawa nga naka-auto taon mi, ngumpra di mo dito S M S, unya. Ay, ang sindo sa S M S.
Pare!
Oh, oy. <laughs> Oh, parinadot.
Pare! Pare Laurencio! <laughs> Ya words. Bugo, bugo agaw to ha.
Ah, ah.
Kasya ni mo, pre?
Ay, kapa, pre, ay, kapa, perbida mo ko.
Ah,
No, no, unsa, mga. Wa, pre, kapa, dang, dang, cash yung taon, utang.
Oh, mo ba, pre?
Oh, pero mayo na lang kay ha, kanindot ko.
Ah, stop sa ikapa, ikapa. <laughs> Ayaw sa lakaw, pre, ha?
Nga naman.
Ginom ta, ha? Ay, lang hikapa ko auto. Tawag sa Pre Bugart, babe. Shoot, ah.
Okay, pre. Ako ako tawag ko na.
Chat ba? Dali! Ikaw ni bahala niya, ha? Lutuan ning adobo nga pinalag to ba? Murag litson kawali ba? Kay ang ako amo ning isumsuman sa ako mga amigo nga mga kumpare to. Mga rito sila Dudot si Pre Bugart.
Nahibaw ko. Makikinom kanila para ikapanghambog na nimong bag-o nimong auto.
Ah, <clears throat> natural ay nindot kayo na pala tayo. <laughs> Agbati dai nindot kayo. Ay lasad pag-ana dai ikaw dai mangibitar sad kami.
Oh, lagi, pero usa ra man ka ba akong giimbitar si Maritutang Raman.
Hamo lagi hapon, hambog lagi hapon kang bago tag car.
Na, diha na ka oy.
Ah, sige na. Ay ikaw na bahala na ha.
Oh, lagi.
Ah, sige, salamat.
Payo!
Oh, ay ay wa na.
Payo, pre!
Ah, sige, atiman na to sila.
Tuar.
Ay, magluto pa ko na inyong sumsuman, ha.
Ah, sige dai kay um, dako ra ba kay mga kaon. Salamat ay ha. Dai mo pre, dai mo pre. Oh, sa ilan ang hikapa ha, yung hikapa. Agi lang mo skilid ha.
Sa, sa, pwede si motor, pre.
Eh, ayaw ayaw lang. Ah, ano tas gawas? Ah, dili ito ma, ma mainitan niya. Um, kuan man bugnaw-bugnaw man.
Ada lang tagawas, mi. Ada lang ada lang tagawas.
Gawas ata. Mas nindot ito.
Gawa tayo. Ah, manindo. Sige, manindo tayo gawas. Sige.
Ah, sige sige. Ah, sige sige kay magkuha kog mga bangko. Ah, kay kapon kay sila sa akong bagong auto na. Pero murag wa lang sila mo pansin oh.
Pre!
Paingon. Ah, pre.
Pre! Pre, libog ko ba?
Asa man?
Sa mga gid okasyon, pre, nga ning imbitar mo ka na mo.
Bitaw, pre.
Kay, para ba kung birthday man gani, magagrade sad mi ba?
Ah.
Makanta sa mi, happy, happy birthday.
Ah.
Happy, happy birthday. Ano ba?
Ah, bitaw, pre, bitaw, pre, pre, pre.
Ah.
Unsam gyud ni okasyon na ni pre.
Ah, walang kanta-kanta lang mo diha.
Ha?
Ah, kanta-kanta lang mo happy birthday. Ah, sige, ganahan mo ka mo kanta. Way okasyon ron, unsa mo? Ari lang ko tagod. Ano unsa mo? Ari lang ta. So, way okasyon ron. Ah, pre, pre. Inom-inom lang ta dire kay dugay na tamo na magjamming-jamming da, di ba?
Dong, dara yung sumsuman dong, oh.
Ah.
Uy, wow!
Ah, wow.
<laughs> Kalami ko na ni Mare. Murag kagumkum kayo ng tanaw na. <laughs> Anak ba yan, Mare? <laughs> Kagumkum kayo raw?
Sus! Mo ni importante. Mo ni favorite ako.
Ah.
Ah, dong, asa man tong suka katong atong gipalit ba? Wa lagi dito.
Ah, kuan, ah, kuan, tuwa dito sud ay. Wa gyud kapansin nga ako.
Wa, oy.
Ah, basig tuwa sa auto day, sa atong car. Nabilin. Tanawa ko no dito.
Ah, ang yawi, pe.
Ah, ah, di na kinahanglan yawi. Ah, kadiyot ha. Ako ning i kuan sa remote. Ah, tara, okay na. Ah.
Oh, pre.
<clears throat>
Is that your car?
Ah.
Kanang auto sa bago?
Ah, nakita na ba kadto sa S M S? Ani, where you asking asking man ha?
Ah, nindot, nindot, nindot ko na ro, pre.
Naunsa ka. Oh, ako na ko na eh!
Recorded by Splander Gaming.
Ah, pre, pre, pre. Pili palit mo ani, pre.
Ada uh, nine hundred kape na ni.
Oh.
Ah, uh, wadi ka bot one mils.
Your words.
Ha?
Your word ni mo, pre. Gikash gina ni mo, pre.
Ah, siyempre.
Ah, cash, pre?
Kapoy kay data-data. Kalimbo taon ni Spare na ko na. Kapoy kay data-data! Gikasin ako! Noon sa taon mo ay.
Ngika, no?
Oh, kapoy ba kayo?
Mahal kay.
Natimingan pa doon ako'y money sa taon.
Mahal kay, pre.
Ah, dakdakong labad sa tugo. Mao ni ako ang gikas lang kung mangutang tan labad kay da.
Cash, cash ko no, pre.
Kur- Kurtahan gyud kay pre.
Cash.
Ay da! Bartuhon mo ng auto. Ang latest model na na uh, sa Honda Civic.
Yo, wow, nasibig oy.
<clears throat> Sige, inom na ta. Katay, kantahan mo.
Sige, tagay tay.
Uh, tagaytay, tagaytay.
Agay, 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 agay.
Tagaytay. May kinapansin nila ang akong auto. Ay!
Cash ang auto niya, pre.
Nakaingon kong nabaghuan yun mis auto taon kay makaingon tao sa bang mamugirom na itang na tayo sa kilan. Pero sobra lang taon among kalipay mao na inani ang nahitabo.
Ay, gato, pre! Pre, gato, pre, pre!
Oh, oy, <laughs> pre bugad. Pre, unsay ato? Dali, dali.
Pre, pre. Ah, ingnan lang niya kung mag-renew ka sa mo lisensya niya, ako rin bahala. Oh, ako rin, ako rin bahala na.
Aw, pre. Aw. Aw ko'y lain dulon, ikaw pre. Ha? Ikaw may barkada na ko. Wa ko'y lain dulon. Aw, wa ko'y lain pa renyuhan sa uh, akong lisensya. Naamta ko'y amigo si uh, uh, Sir uh, Rinaldo Hugalbot.
Okay, <laughs> salamat kay, salamat kay, pre.
Ah, uh, si Tios Danao. Pero wa ko'y lain. Ikaw ra, ikaw ra. Ah, lagi, lagi.
Oh, salamat kay, pre. Kay, murag ti expire na ros mo lisensya, pre.
Ako ron ba to?
Mm. Oh, <clears throat> karon pre, ah, tanaway mo lisensya na, pre. Ah, karon nga itong tuiga, kinahanglan nga ma-renew na yun na nato, pre.
Be, ay, uh, lugawa, may ganing kinigisgo teng ka, pre da. Lugawa, ay. Karon din yung tuiga. Ah, hala, expire naman ang expire.
Ah, usa, pre.
<laughs> Expire man din eh.
Uy, no may gani kinaganom ko, pre. Ingna lang ko, pre, ha. Ugma na ra ba ang pa-renew na to?
Ah, lagi, lagi, nawar ko nimo. O, di ba? Mga tutas inyo, pre, unsa man?
Ah, sige, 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 pre.
Mga ko.
Pre, kayo, okay, pre.
Unsa?
Yes, day. Ug wa magsulti sa paribugad na ako nga karon, uh, tan-aw na ko sa lisensya, expire man day. Duha na kadlaw.
Nya unsa man na nimo ron, di na ka drive.
Ano di ba drive, drive, oy.
Drive lagi unyag madakpan ka, mahibaw-an nga wa kay lisensya.
Ah, sibliha sa nanay. Basta makabangga ta, way mo tan-aw sa bago sa akong lisensya, oy.
Mao ba?
Oh, mga relax lang, suro-suro gyapon ta, okay?
Aw, nya asikasuhan na imong driver's license uy.
O nya no, makakwarta ko. Di ba, ya ka, gidaw na to sa auto.
Aw, ikaw. Ugma mga dura pa ta silang mama ha.
Oo, mga to to.
Nya uma kay lisensya.
Ay, suguol man. Basta, madayo lagi na.
Dahil dahil na, ito na ta.
Adiot sa ang mga bagahe ko ari pe.
Ano sa go? Ah, kadaghan sa nimo gipangdangan duha ra ta kadlaw dito.
Sagdi lang gud ano mag-uol mang taga doon naman tay sakyanan. Di man ta maglisoy.
<laughs> Kata gyud ni sakyanan na. Nahala sige, bahala ka.
Ay, pagkanindot gyud kung dunay kaugalingong sakyanan. Lahi ra gyud dong no kun bag-o pa imong sakyanan kay bugnaw kay aircon uy.
Natural. Ah. Umuinit, ah, palimpyo lang sa uh, natural man na. Mao na nakalahi sa bago daan. Ang kining bago, ah, labi siguro malaho tayo ng mga five years. O uh, mga yung pagkatiman, maabot siguro mga ten years, di ba?
Hmm, mao ba? Ay!
Oh, patay.
Hala dong.
Six point, six point magkana.
Patay, wala ba kay lisensya? Expire ba na imong lisensya?
Ah, sige lang, relax lang. Ikaw panik, relax lang. Ah, um,
Ah, sir.
ay, ginoo ko pulis sa bagyo ini. Ah, sir, may violation ko? Unsay akong violation, sir?
Ah, ah, sir, pwede mo muhangyo minimo, sir. Naam ko mikitabang, sir. Kinahanglan nga dadon mo sa ospital. Pwede makarga na to kadiyo sa muskanan, sir. Naraman sa unahan ng ospital, sir. Ah, magian naman.
Ah, oo, sige, kanari ay ikarga, ikarga baliw.
Ah, salamat, sir. Ah, sige, ikarga na niyo baliw ang tiguang. Basig di nakabot sa ospital. Ah, dalian niyo.
Ah, sir.
Mayo kay di sa kanan. Dali, dali.
Uh, tabang, tabangin ninyo ay, ikarga na na. Unsa, ikarga na ninyong tiguang.
Um, kanang dong, ba- basig.
Ay, like, saba deh, ikablaka, ikablaka. Ay, kuwara ba ko lisensya, ay, ikablaka.
Hala, Ginoo ko kamatyon nang na dong uy.
Ay, saba yun, unsa.
Ah, sige, sir. Magsunod namin mo, sir. Ah, ma'am, itanaw lang ko palihog sa tiguang, mama.
Ah, ha?
Ah, sige, sir.
Oo.
Basig di nakabot sa ospital taon, nalalarga na. Maguna lang mi, kay nagmotor man mi. Motor man ang magigamit. Ah, di makarga ko, lisod kayo. Ah, sige, sir, maguna mi, ha. Sunod lang mi, sir. Sunod lang mo na mo, sir.
Dong.
Ay, relax lang.
Ah,
Unsa mo ka, mura mo ka pa niya.
anong misugot man tawag ka uy?
Ay, pulis taon, hangyo taon. Nya masukog, pangita atag lisensya, samot ha. Samot ang patay.
Ginoo ko.
Oh, ah.
Lorenzo, ang tiguang tanawa. Ang tiguang, bitikuka na.
Ah, uy. Ah, tukon na. <laughs> Lagi, wa na, wa na.
Wa na.
Sa, ah, wa na, sign off gyud sa, unsa sign off ha?
Sign off na na. Patay na na.
Abangas ka.
Recorded by Splander Gaming.
Ano na, abot sa ospital eh. Ah, ah, okay, abot na tadi.
Wa na.
Ah, uy, nailaing pulis ni Dool eh. Ah, mm, mm.
Ah, sir, kumusta na tiguan niya? Ha? Kumusta na? Oh, oh, wa naman eh.
Ah, ah, sir?
Patay naman yung tiguang.
Oo.
Naabot taon hospital pero patay na taong tiguang. Matod pas pulis, giatake kuno taon to unya kay mingaw man lagi itong gapita, tagsar kay mga aging mga sakyanan. Mao, maayo lang gani kay nakaagi mi. Pero wa gyapon matabang tiguang, patay gyapon magabot ospital. Unya. Aday, ngano man ka?
Dong, lain kay akong gibati dong sa diyang nakita nako ang pagkamatay sa tiguang.
Ha?
Siga ang mata. Murag iso kay siya, murag suko ba? Nya kalit lang digahi. Basta kay hilay na uy.
Hmm, saan ang tao mamatay tao noy? Sa gukod man sila sa ilang katapusang ginhawa mo ro bugahi.
Pero lain kaayo dong uy. Pagkamatay niya murag mikawat siya nako, siga kay ang mata.
Ah,
Hangtod na nabugtuan gyud siya siyang ginawa.
ah, unsa day? Ay.
Bisag unsaon ako dong, makita gyud nako ang panagway sa tiguang nga murag basta uy lain kayo suko kay siya siga kay ang mata.
Ay, sos, lim, oy, lina, kalimti na na. O di ka maning kamot, limta nimo siya. Ako yung rumo ni noon. Kalaki nimo yung katuog nimo. Mao nga, kung ako pa ikaw, limti itong tiguang. Tara na, mauli na ta.
Ikaw lang, magbasa ko.
Sa baso taon?
Di na ko mosakay anang imong auto.
Usa man naman?
Mahadlok ko oy. Di ako ganahan ng auto ha. Namatyan sa sud, mahadlok ko.
Lina!
Basta, di na ko mosakay ana. O kung gusto ka, iuli na.
Unsa? Mao niya akong problema, no, kay ko kasawa, di na mosakay sa auto taon. Hadlok taon siya, kay di ha, maling taon namatay tiguang taon. Nya, unsa man na ako, ha? Nya, di pa baligya sa taon na mo kayo, pa may maimpas. Be, kamo be, bam, okay ra ba dang nay mamatay suod sa sakyanan nga tiguang or unsa basta mamatyan ang sakyanan, maayo ba o dili? Palihog tang paghiko ninyo. Usa man kuno ako'y ah kun ako'y pagbuto no, okay ra man kun nay mamatay suod sa sakyanan. Usa ibuhaton ako ani? Usa man kamo pasultihon, Laurencio. Yes.
Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Goliath.
Si Dodong Lorenzo ati Pres. Ah, pareha sa anak ni Ta Mian, Konsyal Mian Cabaril, Caballero de Apunta. Ah, Dodong Lorenz. Ah, ah, ang problema ni Dodong Lorenz ati Pres kay padung sila dito sa probinsya, duaw sila silang iyang ugangan. Karon kay na may giatake tao niya o may laing sakasakyan ati Pres, iyang gipasakay sa sakyanan. Uh, kuyog siyang asawa dito, giatake, namatay man dito sa sakyanan ati Pres, sigang mata. Mao to nga iyang asawa, mahadlok na mosakay sa sakyanan. Di na siya mosakay balik kay magbasa na lang siya. Mao niya ang problema. Nganong dayag mabatian ang sakyanan diha sa sud sa sakyanan? Dili ba maayo, uh, Ate Pres?
Di, dili man, eh, di, dili ngon dili maayo, pero makuyawan na lang ka.
Para nimo. Makuyawan.
Lain na lang kay paminawon ba nga namatya na imong sakyanan.
O bitaw.
Lain, uy, mahadlok di ka. Oo.
Bitaw, bam bam, unsa imo kasulti?
Ah, <clears throat> kada bitang ingon naabit pa siya ingon na sakyanan o pero sakyanan porlon kargahan nagminatay ingon ana no. Prehasa nang bisag ka ng mga kwarto lang sa ospital. Pag ura pa ni namatyan. Ya kana pong sakyanan namatyan kay mo dili na mo nakalikayan sa tawahanon mo pagbati. Pero ingon ani nga usa kani punta na yang asawa wa na wa na mo wa na gyud mo sakay mag mag taxi mag jeep na lang unsa.
Ah.
Nya ug imo tag kunong ibaligya wa pa man maimpas.
Ah, ah. Mao ba sa ikuan sa bam, kanang sa mga taxi dili niya pasakyan og kanang patay. Kung mahibaw ang driver nga patay na, di ko sugot Ate Pres.
Oh, dili, dili. Dili, dili.
Okay, murag di malas kuno na kuno inana.
Oh.
Pero para na ako Ate Pres, wa may problema ngano man lagi ng porlo, di balas din ang porlo nga negosyo da.
Ambot lang, no? Pero lain gyud oy. Pero dili man ang purlon mo mo ginailang kuan. Mo gilang trabaho ang pagpanguhag ana.
Ilahang trabaho no? Oo. Mm, bitaw sad.
O pero kanang barko magpasakay magminatay.
Oh, bitaw, barko.
No, bitaw, no?
Oh, barko, eroplano.
Hmm.
Pasakay minatay.
Oo.
Oo.
Ay sa
Nya sa pangalan ani dako kan.
Dako man gud.
Nya wa na para nako wa man siguro.
<laughs> Ang uban di man ka kita.
Ay, ako Ate Pres, og na ako sakyanan, akong pasakyon og kanang papalalay lubong-lubong Ate Pres, kanang ilubong-lubong ang sakyanan.
Minatay?
Ako nang og way way porlon.
Ha? Sa ilubong-lubong. Ah, imo
Oh.
iglolobong unsa?
pasakyon ang lungon?
Lungon ako na pasakyon, ako yato ni Tirio.
Ay, lain na. Di, di maayo oy.
Sino na Ate Pres? Okay, katong uh, gitagaan kog multicab ni Sir Willie Ong.
Hmm.
Oh, nya ang akong igagaw, iyang papa namatay.
Anya?
Pagkamatay siyang papa, ang burlon Ate Pres, wa man mo andar. Dito sa uh, may kapilya, sige pa andar, wa gyud mo andar.
Doy?
Di niingon ko sa kuy igagaw, gaw. Ah, uh, Nyor Wilan. Ah, Wilan Brigundo may nga na ko igagaw. Ari na ikarga sa akong multicab, ari sa luyo. Ato ikar ato nato dito sa kuan.
Doy?
Ato nato sa ah uh, kaning simbahan.
Inya, nya, nya. Interiyo. Ang simbahan.
Ato ato dito. May gali Ate Pres kay ang porlon nila ni andar.
Nandar.
O ni andar siya so nabalik yun dito sa porlon. Pero og kuan pa ato ko to sakyon sa kuan.
Lain, uy.
Di ma
Mutakdo nini ako masahon, mutakdo ng imong gisulti Goliath.
Ah. Sige, sige.
Lucas labing-sais, versikulo nuwebe.
Ah.
Busa, sultihan ko kamo. Gamitan ninyo ang inyong bahandi dinhi sa kalibutan alang sa pakighigala.
Mhm.
Aron nga sa pag-abot sa adlaw nga mahurot na ang kalibutanon nga bahandi, dawaton nila kamo didto sa puloy-anan nga wala na'y katapusan.
Okay.
Mutakdo to di mong giingon Goliath.
Ah.
O nga, musukot siya sa mo'y kargahan.
Oh, bitaw.
Okay, mamay giingon dire. Nagamitan yung bahandi niya. Imong sakyanan usa man na sa imong bahandi.
Pero siguro, ba, sa mga babae siguro madlok sad siguro, no? Tingali inana, no? Ah, ikaw, Ate Pres, hadlok sa Ate Pres, no?
Dili, uy. Mahadlok jud ta, oy. <laughs> Dili sa pag... Sa dili man gyud kalikayan.
Di sa ingon, ah, ah, oh, bitaw, tinuod na.
Mahadlok jud, uy.
Ah, uh, hadlok sa Ate Pres, kay dili gyud tao nga ni siya mo bilar-bilar <laughs> gali tao ngay.
Di, mabilan ko pero sa di ko matanaw.
Pero dili ka mo tan-aw sa lungan, no?
Oh.
Ator kas gawas.
Kay ga, ganahan ko nga magunahon na siyang naong sa buhi pa.
Mm.
Di ko mag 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 mag, mag, mag maglakaw nga magtan-aw ko sa iyang iyang lawas nga patay na iyang naong nga makuha na sa itong naong ba.
Mao sa na ako, Ate Pres, pero nakatanaw ko sa kapajanggo pero kato katigili wa jud ko tan-aw kay di ko ganahan nga may bawo nga murag namatay na siya.
Nga malainan ko. Oo, gana pang imong ma-imagine, matanawan pa nimo iyang naong.
Oo.
Ako papa gali Ate Pres, di tagali ko tanaw ato.
Mo ba?
Oh, akong lula di ito ko.
Gulyan.
Pero naay tao nga abot da nga mutan-aw ka. Kanang murag
Gana ka tanaw.
Kanang suod nimo
oh, suod
Ah.
guro, kanang
ba?
Ako
suod nimo.
Kasi
Ate Pres, dili inon ko tanaw ga akong suod.
mo ba?
Oh, sakitan ko. Mas mutanaw ko ano namatay nga kanang dili na ko suod, mutanaw ko na niya.
Oo.
Pero ako ang suod, parehadong papa nako, ako lula niya, tigili pa ko, itanaw ko ato, suod, mangyapon to nako, pero sakit ba, sakitan, grabe to.
Hmm?
Gu-
Ako, nakakita ko katong pagkamatay ni Anhing Guying Echivari.
Tiban. Ah.
Nagtanaw jud ko sa iyang naong.
Hmm.
Close kay ko ato, puriya. Hisgot niya kanang suod mi kaayo ni Anhing Guying.
Suod.
Gulyan.
Smile, smile ron si Maguying ron na to. Si ate, uh, ano, bam.
Gulyan. Ingon ka wa ka mo tan-aw ni Gili kay kung nitanaw pa ka, dili po nakakaila kay nagamay man siyang tao.
Oh, mao. Wa, di ba?
Dili naman mao yang naong nga nga na, nga ni itom.
Mo ba nga naman? Ani daot man gud no?
Mm, mm. Balik ta.
De.
Kaning giingon na aning uh, sa ako nang gibasa lagi kanang naang usahay ang tao di gyud kalikayan nga bation og ingon ana. Ako di gyud po kumutanaw sa minatay Goliath kung dili na ko kaila. Na naamay say makasimba ta nga maatol nga naay gimisahan nga minatay man, mandungaw man ang mga tao mutanaw mo to. Di gyud kumutanaw ko apil ko mo ko kaila sana. Mm. Di kausa, murag wa kay ko kuyaw Goliath.
Ano man?
Pag-ana na ko nga, uy, patay man ni. Unsay tubag?
Ah.
Ah.
Natugo na.
<laughs>
Eh, salamat ko na dito lumanon.
Kuna ko ang pasultihon.